Nagsimula ang pelikula noong panahon ng Shang Dynasty, ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang dinastiya sa China. At dito, kasalukuyan sinisimula ni Emperador Zheng ang paglusob sa hari na si Suho, isang hari na naghimagsik upang makalaya mula sa kontrol ng dinastiya. Dito, inutos ng emperador na bombahin ang mga pader ng palasyo gamit ang mga malalaking bato. Nabuwal ang matitibay na pader, at agad na ipinadala ni Emperador Zheng ang kanyang limang anak upang pangunahan ang labanan. Sa matinding sagupaan, napaslang nila si Haring Suho. Ngunit, hindi nagtatapos dito ang laban. Plano din ni Emperador Zheng at ng kanyang mga anak na tapusin ang lahat, kasama na rito ang anak ng hari na si Yona. Pero bigla, isang kawal ang napatamaan ng espada ang emperador at nasugatan siya. Dito nga ay dumaloy ang dugo ng emperador sa isang sinaunang bato na umagos pababa, patungo sa mahiwagang jar, at pagdampi ng dugo sa sisidlan, biglang sumiklab ang kakaibang liwanag, na tila may isang malakas na puwersa na nakulong ng maraming siglo ay muling nakalaya. Samantala, si Yona, na nagdesisyong magpakamatay, ay nabalot ng isang malaking avalanche at matapos nga nito, bumangon muli si Yona, pero hindi na siya ang dating Yona. Ang kaluluwa ng mangkukulam na mula sa jar ay nasa katawan na niya. Di nga nagtagal, natagpuan nga siya ng emperador at dinala si Yona sa kanyang kaharian, walang kaalam-alam sa sumpa na nakatago sa dalaga. Pagkaraan ng digmaan, dito nalaman na ang apat sa limang anak ng emperador ay hindi niya tunay na mga anak, sila'y anak ng iba't ibang hari na inalagaan niya upang pigilan ang kanilang paghihimagsik. Samantala, si Yona, ngayon ay pinamumagaran ng kapangyarihan, ay lumapit sa emperador. Sinabi niya kay Emperador Zheng na kaya niyang gawing pinakadakilang tagapamuno ng China ang emperador. Habang nag-aalinlangan ang emperador, ginamit ni Yona ang kanyang kapangyarihan upang mapagaling ang malubhang sugat ng emperador, sa pamamagitan ng isang mahiwagang haplos. Labis na namangha ang emperador, at dito nagsimula ang kanyang pagkahulog sa bitag ng mangkukulam. Matapos ang digmaan, nagdiwang si Emperador Zheng sa tagumpay ng kanyang hukbo. Dito nga, isang engrandeng selebrasyon ang inihanda para sa kanyang mga sundalo at tauhan. Sa kasiyahan, ang mga kawal ay sumayaw habang hawak ang kanilang mga espada, sa tagumpay na kanilang nakamtan. Ang ama ng emperador at ang nakatatandang kapatid niya ay naroon din, upang makisaya sa kanila.
Pero nang dumilim ang gabi, bumungad ang dilim ng sumpa. Ang mangkukulam sa loob ni Yona ay nag-umpisang kumilos. At sa bisa ng kanyang mahiwagang kapangyarihan, ang nakatatandang kapatid ni Emperador Zheng ay nahulog sa kanyang kontrol. Ito'y biglang humugot ng espada at biglang pinatamaan ang kanilang ama at sa isang iglap lang, namatay ang kanyang ama sa kanyang harapan. Dito nga ay nagkaroon ng matinding kaguluhan, ang nakakatandang kapatid ay nagwawala at sinubukang atakihin ang mga sundalo. Sa gitna ng kaguluhan, lumaban ang anak ng emperador na si Ji at pinaslang ang nakakatandang kapatid ng emperador upang pigilan ang mas malaking kapahamakan. Samantala, sa kalangitan ay nagmamasid ang mga Diyos at napansin na ang kapangyarihan ng mangkukulam na nasa loob ni Yona ay nagsimula ng magdulot ng pag-aalala sa mga Diyos. Kaya naman, tatlong sugo ang ipinadala ng mga Diyos sa lupa upang labanan ang mangkukulam. Kinabukasan, idineklara ng emperador ang kanyang sarili bilang bagong tagapagmana ng kaharian. Ngunit dumating ang pari ng templo na may dalang masamang pangitain, na ang kaharian ay makakaranas ng isang sumpa dahil sa pagkamatay ng nakakatandang kapatid at ang ama ng emperador. Kung ang sumpang ito ay hindi maalis, ang kaharian ay tuluyang babagsak. Ngunit, nagtakda lamang ang emperador ng plano. At sinabing eksaktong isang taon mula ngayon, ay isasakripisyo niya ang kanyang sarili upang maalis ang sumpa. Kinagabihan, habang payapa ang palasyo, naramdaman ni Jin ang kakaibang presensya. At dito, nakita niya ang isang fox na palihim na gumagala. Sinundan niya ito, ngunit ang fox ay pumasok sa silid ng emperador. Sa loob, si Jin ay nagulat sa nakita, naroroon si Yona, kasama ang emperador. Pinilit niyang balaan ang emperador, ngunit iniutos ng emperador na siya'y umalis. Kaya walang nagawa si Jin, ngunit ang kanyang pag-aalala ay hindi nawala at desidido siyang tuklasin ang tunay na katauhan ni Yona. Samantala, sa kaharian ng kanlurang hari, na si Shin. Dahil sa sumpa, bumagsak ang ani sa kanyang lupain. Dahil desperadong mailigtas ito, nagpasya ang hari na humingi ng tulong kay Emperador Zheng ng Shang Empire. Kaya, iniwan niya ang kanyang panganay na anak at nagtungo sa emperador. Samantala sa bayan, dumating ang tatlong sugo na bumaba sa lupa, dala ang isang mahiwagang aklat na may kakayahang wakasan ang sumpa at iligtas ang buhay ng emperador. Samantala sa palasyo, ipinatawag ng emperador ang isang kilalang salamangkero upang subukang alisin ang sumpa. Ngunit sa pagdating ng mga sugo, napag-alaman nila na ang salamangkero ay hindi isang karaniwang tao. Siya'y isang demonyo na bihasa sa dark magic at kasabay nito, ibinigay ng mga sugo ang aklat sa emperador. At sinabing ito ang susi sa pag-alis ng lahat ng sakuna at sumpa sa kanyang imperyo.
Ngunit ang salamangkero, batid ang kapangyarihan ng aklat, ay nagsalita, sinabing niya na maaari din itong manghuli ng anumang kaluluwa at hindi lang nito mapipigilan ang sakuna, kundi magbibigay din ng walang katapusang kapangyarihan sa emperador. Kaya, sa sandaling iyon, pinatay ng emperador ang isang sundalo, at nang umalis ang kaluluwa ng sundalo, agad itong nilamon ng aklat. Namangha ang mga sugo ngunit napagtanto nila ang isang malaking pagkakamali. Ang aklat ay dapat mapasakamay lamang ng taong may mabuting intensyon, ngunit nalaman nilang si Emperador Zheng ay nilamon ng galit at kasakiman. Kaya nagpasya ang mga sugo na kunin ang aklat mula sa emperador at dalhin ito sa ligtas na lugar. Sa kanilang pagtatangkang umalis, nagkaroon ng kaguluhan sa palasyo. Sinubukang pigilan ng salamangkero at ng hukbo ng emperador ang kanilang pagtakas. Ngunit, nakatakas ang mga sugo dala ang aklat. At habang hinahabol sila ni Jin, nakarating sila sa isang malalim na lambak kung saan, sinabi ng isa sa mga sugo kay Jin, na nawala na ang awa sa puso ng emperador at ang kapangyarihan at galit na ang naghari sa kanya. Ngunit tumanggi si Jin na tanggapin ito. At sa gitna ng pagtatalo, nadulas ang paa ni Jin at nahulog siya sa ilog. Agad namang tumalon ang sugo para iligtas siya at matagumpay silang nakarating sa pampang kahit pa malakas ang agos ng ilog. Nang bigla, lumitaw si Ji, at inagaw ang aklat. Tumakas siya subalit nahulog ang aklat sa ilog. Hindi naman sumuko ang mga sugo. Ginamit nila ang lahat ng kanilang lakas para mabawi ang mahiwagang aklat mula sa agos. Kasabay nito, biglang kumidlat ng malakas sa kagubatan. Ito na pala ang senyales ng sumpa na isang demonyo ang isisilang sa kaharian, at ito'y isang nilalang na magdadala ng pagkawasak sa imperyo. Kasabay nga nito, natagpuan ng kanlurang hari ang isang demonyong sanggol, ngunit biglang dumating ang mga sugo at iminungkahi na ibigay ang bata sa kanilang pangangalaga, upang maiwasan ang delubyo na darating. Pagkatapos nito, pinulong ng mga sugo ang apat na hari mula sa magkakaibang sulok ng kaharian. Inilahad nila ang katotohanan tungkol sa emperador at ang pagkabulag niya sa kapangyarihan na nagtulak sa kanya upang balewalain ang sakunang nagaganap sa kanyang kaharian. Kaya naman, nagpasya ang apat na hari na kung hindi magbabago ang emperador, magsasama-sama sila upang lusubin siya. Ngunit narinig ni Ji ang kanilang plano. Lumabas siya at sinabi niyang hindi sila magtatagumpay sa kanilang mga layunin. Ngunit bago pa man makakilos ang mga hari, dumating ang mga kawal ng emperador at ikinulong sila sa palasyo. Nang malaman ni Emperador Jin ang tungkol sa pag-aaklas ng mga hari, nagalit siya ng todo at iniutos niya na ang apat na hari ay dapat patayin ng kani-kanilang mga anak.
Ngunit si Ji ay nagmakaawa sa emperador at sinabing huwag nang patayin ang kanyang ama at kailangan nilang alamin kung sino ang may pakana ng pag-aaklas. Nag-alok din si Ji na tulungan si Emperador Zheng sa paghuli sa mga traidor. Dahil sa mga salita ni Ji, kumalma ang emperador at iniutos na ikulong lamang ang kanlurang hari. Pagkatapos nito, ang mangkukulam na si Yona, gamit ang kanyang mahika, ay lalo pang ipinailalim ang emperador sa kanyang mga panlilinlang. Napansin ito ng reyna, kaya naman sinabi ng reyna sa asawang emperador na layuan niya si Yona, ngunit binalewala niya ang babala ng kanyang asawa. At dito nga ay pinatay ni Yona ang reyna sa harap mismo ng emperador. Nang malaman ni Jin ang insidente, hinarap niya si Yona dala ang kanyang espada. Sa anyo ng isang mahiwagang fox, nilabanan ni Yona si Jin. Ngunit biglang dumating si Emperador Zheng, at sa kaguluhan, aksidenteng natamaan ni Jin ang emperador. Sa galit, iniutos ng emperador na hulihin si Jin. Ngunit agad na nakatakas si Jin at sa gitna ng kaguluhan, tinulungan ni Ji si Jin dahil alam na ni Ji ang tunay na ugali ng emperador kaya dinala niya si Jin sa isang ligtas na lugar gamit ang isang sikretong lagusan. Kinabukasan, dumating ang nakatatandang kapatid ni Ji, nag-aalala sa biglaang pagkawala ng kanilang ama na ang kanlurang hari. Sinabi naman ni Ji na ikinulong siya ng emperador. Upang mapalaya ang kanilang ama, nag-alok ang panganay na anak ng kanlurang hari na ialay ang kanyang buhay kapalit ng kalayaan ng kanilang ama. Dito nga ay tinanggap ng emperador ang alok. Di nga nagtagal, may bagong na namang pangitain na naman mula sa langit. At di nagtagal, dumating nga ang isang sugo kay Jin at sinabi nito, na si Jin ang makakapigil sa sakunang paparating sa kaharian ngunit kailangan niya munang maging emperador. Labis ang pag-aalinlangan ni na Jin at Ji dahil ang desisyong ito ay pagtraidor sa kanilang sariling ama at pamilya. Sabi naman ng pari ng templo, na kung mabubunyag lamang nila ang tunay na anyo ni Yona ay mapapaalis nila ito sa imperyo. Samantala, pumunta ang emperador sa kulungan ng hari ng kanluran. Dito, pinakain niya sa hari ang laman ng panganay na anak nito, na humantong sa pagkabaliw ng hari, ngunit tinupad naman ng emperador ang kasunduan at pinalaya si Haring Shin. Kinabukasan, nagpunta ang emperador kasama si Yona sa templo upang pakasalan siya. Ngunit ang pari, alam na ang tunay na anyo ni Yona, ay gustong ilabas ang katotohanan at biglang hinawakan niya ang mga kamay ni Yona, at ikinulong ang kanyang kapangyarihan at tinawag sina Jin at Ji upang harapin ang emperador. Dito, isiniwalat ni Jin na si Yona ang may kagagawan ng pagkamatay ng kanilang lolo. Ngunit, mariing itinanggi ito ng emperador. At sinabing hindi masama si Yona, kundi karaniwang tao lamang daw ito. Dahil dito, pinilit ng pari ang emperador na mangako na kung si Yona ay talagang isang mangkukulam, ay dapat niya itong patayin.
Bagamat may pag-aalinlangan, sumang-ayon ang emperador. Dito, biglang kinuha ng pari ang kanyang puso at inialay ito kay Yona upang kainin. At sa sandaling nang kinain ni Yona ang puso, nagbagong anyo siya sa isang fox, ngunit dahil napasailalim na ng mahika ni Yona ang emperador, binali niya ang kanyang pangako at sinabing, hindi niya papatayin si Yona dahil siya ang pinakamahalagang tao sa kanya. Lubos na nalungkot si Jin, at napagtanto niyang hindi lamang sinapian ng mahika ang kanyang ama, kundi naging demonyo na mismo ito. Pagkatapos ng lahat, iniutos ng emperador na hulihin at patayin si Jin, habang inatasan niya si Jin na dalhin ang ulo ng kanyang amang hari. Kasabay nito, sinunog ng emperador ang templo hanggang sa ito'y naging abo. Sa gitna ng nagliliyab na templo, isiniwalat ni Yona ang kanyang tunay na anyo at nanumpa sa emperador na gagawin niya itong immortal na pinuno, na walang makakapantay. Kinabukasan, nagdala si Jin ng isang nakabalot na tela sa emperador, na inakala nitong naglalaman ng ulo ng amang hari ni Ji. Subalit, nang buksan ito, tumambad lamang ay lupa. Doon nga ay naghimagsik si Ji laban sa emperador at nagsimula ang madugong labanan. Sa kalagitnaan nito, dumating si Jiang, isa pang anak ng emperador, at pinatay si Jin. Sa kabila ng pagkamatay ni Jin, dumating ang mga sugo mula sa langit, kinuha ang kanyang bangkay, para muli itong buhayin. Nagpatuloy ang sagupaan ni Ji at ang emperador hanggang sa tumama ang espada ni Ji sa kanyang kalaban, isang hampas na naging sanhi ng pagkamatay ng emperador. Nang matapos ito, dali-daling tinungo ni Ji ang kanyang